Wala na mga master, oh. Solid. Halos hindi ko makita yung mga kasama natin. Lo, fish on. Lo, fish on nga. Ito lang sa tabi. Ang dali. Dali na naman. Yan, hagisan natin likod ni Sir Alan. Baka may isda dyan sa likod niya. Dali. Sabi ko na nga ba eh. Strike eh. Ah, grabe kalakas. Yan mga master, oh. Pandesal. Lagyan natin yung hook natin. Dali. Sabi ko eh. Yan. So, kumusta naman kayong lahat mga master? Fishing ulit tayo. So, ayan mga master. Testing tayo ng popper. Yan oh. Gamit natin na popper. Mumurahin lang po na popper ito sa ano, sa Shopee. Yan. Try natin kung makakapag-agat tayo dito sa micro popper. Gamitin natin siya sa ultralight. So, ayun. Abangan nyo na lang po mga master yung update mamaya. Let's go. Targetin natin yung spot dyan sa ano, sa batuhan niya. Sa unahan ng batuhan. Mga master, oh, ganda ng spot kasi malalim di ay mababaw dito, malalim, tapos may malababaw na naman doon sa unahan. Yan mga master, palitan natin siya nito, yung minnow. Minnow, minnow. Wala eh, walang ano sa kanya, walang pumapansin sa kanya. Ewan kung bakit. Wala sigurong magandang ano na isda dyan, klase. Yan po, palitan natin siya ng ganito, yung 5 grams na minnow. Ayan na nga. Okay lang yung ulan, wag lang kulog at kidlat.
Dali. Dali kaagad mga master. Unang hagis. Gamit ng minnow. Aray, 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 aray. Peacock grouper agad. Maliit. Bye bye. <laughs> Sigaw sigaw sila ay. Kalamig ba naman? Kalamig. Lakas ng ulan mga master oh. Solid. Halos hindi ko makita yung mga kasama natin. Ayun yung isa si Sir Alan. Yung isa yung nasa ano, andun banda si Sir Chris. Halos hindi makita. Puti, puti talaga. Grabe kalakas ng ulan. Buti na lang talaga walang ano, walang kasamang kulog tsaka kidlat. Tagal eh. Solid. Power. Lah, fish on. Lah, fish on nga. Ito lang sa tabi. Fish on na nga. Yan oh. Yan oh, barakuda oh. Ito lang sa hanggang tuhod. Ba't wala kayo dun sa malalim? Ba't dito kayo sa mababaw? Kanina pa ako hagis ng hagis dun sa malalim eh. Nandito ka lang pala, brother. Yan oh. Barakuda. Sagad. Pasensya na mga master kung puro tubig na yung ano natin, lens natin. Uy, dali. Dali na naman. Ito lang kayo sa mababaw ah.
Peacock grouper mga master. Bye bye. Pili lang tayo ng medyo magagandang ano, magandang size. Yung mga ganyang size, ano lang natin. Release. Para may balikan pa tayo sa mga susunod na ano, dayo natin dito. Yung mga tiki mga master, kinukuha ko talaga yan. Kahit mukhang maliliit. Kuha natin. Ah, grabe! Sulit! Nagis-hagis tayo dito sa likod ng mga ano, likuran ng mga kasama natin. Baka may mga katambay dito sa kanila na ano eh, mga barakuda eh. Dali oh, di ba? <laughs> Di ba? Dali nga oh. Sabi ko sa inyo eh. <laughs> Ayan mga master oh. Matik yan. Dito lang sila pagapang-gapang sa ano. Pagapang-gapang lang sila dito sa mababaw. Ayaw dun sa malalim. Baka siguro malunod sila. Takot malunod. Ano, pagapang lang tayo ng lure dito. Kasi gumagapang lang din yung isda dito eh. Tamang pagapang lang. Sa mga nagtatanong kung paano natin ginagawa yun, pagapang natin yung lure dito sa mga mabababaw at hindi sumasabit sa bato. Medyo matulin lang yung ano, ikot ng reel mga master. Pinipitik yan, strike na naman. Pinipitik natin ganyan. Pag sobrang babaw, angat nyo yung rod nyo. Para hindi siya ano, para hindi siya sumabit. Pero pag yung may nakalitaw talaga na bato na dadaanan siya or may damo, sabit talaga yan mga master. Hindi mawawala. Grabe na rin yan kung sobrang babaw ay hindi pa magsabit. Treble hook yan mga master. Sasabit talaga yan. Pag may tinamaan siyang mataas na bato or damo. Pero kung wala naman, medyo pantay-pantay lang yung bato, gapang yan.
Yan, hagisan natin likod ni Sir Alan. Baka may isda dyan sa likod niya. Yun o, strike. Dali. Sabi ko na nga ba eh. Strike eh. Ah. Uy, malakas. <laughs> Ah, grabe kalakas. Sa katawan kasi tinamaan. Ay, nako. Huwag ka nang matanggal. Ay, nako po. Huwag ka nang mapunit. Yan ang mga master. Ah. Sabi ko sa inyo eh. <laughs> Gilid-gilid gaming lang tayo mga master. Walang kumakagat sa malalim ha. Dito tayo maghagis sa likod ni Sir Alan. Yan. May mga maliliit na isda kasi dito eh. Yan oh. Yan sila oh. Andito na sila sa malapit sa atin. Yan ang binabanatan ng mga ano, barakuda. Ganda sana pain dito sa mga to yung masa. Yung harina mga master. Ay, pandesal sana no. Oo nga no. Dali. Dali mga master. Wala, talon. Ano po? Kuda. Kuda, kuda. Pang ilang kuda na natin to? Pang ano na siguro natin to? Pang 7 o pang 8. Ang ating kuda ito.
Tinalapitan yung barakuda natin mga master pag yung ano, pag yung hinila natin. Itong barakuda na to. Habang hinila natin siya, sinusundan siya ng mga ano, yung mga isda na yun, yung mga lumalangoy-langoy dito kanina. Pandesal. Daming isda, sir. Kita mo? Mga isda yun, oh. Yun, oh. Yun, oh. Suno. Ah, yun lang. Ano kaya mga isda to, ah?
Ano ba man siya, Sir Bana?
Parang banak, sir.
Dami.
Dami.
Wala ka doon, sir.
Natatluhan ka na?
Yun, dalawa din.
Anong isda na ko, sir?
Ano, one spot.
Kalalaki ng tiki dito.
Suno, isang suno. Marami siguro suno pero
Nakadali nga siyang pusit. Ay, tauban laki. Nag ano nga siya kanina, sabi laki. Sabi niya, ganun. Tauban.
ano, dami, mga banak siguro yan.
Banak yan. Kaya nga kumuha akong pandesal. <laughs> Tingnan natin kung hindi yan magkagat dito.
Ano, oh, ito.
Sarap.
Sayang yun.
Dilaw. Dilaw na suno. Saan mo nadala yung suno, sir?
Doon din, sa may natapos kanina.
Ah, dyan. Daw, tanda yung mga banak na yan. Sumabit agad ah. Treble hook kasi. Ganda tayo, single hook ba? Tapos lagyan ng tinapay. Dali. Dali. Lah, ano yung kumagat? Kinagat niya yung pandesal. Ini. <laughs> Ayun ang <laughs> hinagis ko lang yung lure na may pandesal. Kinagat ng ano. Akala ko kung banak na yung kumagat. <laughs> Kumakain ka pa ng pandesal, Brad? Ano? <laughs> Lapu-lapu. Kumakain ka pa ng pandesal. <laughs> Yan ang mga master, oh. Pandesal. Lagyan natin yung hook natin. <laughs> Kanina linagyan natin ng pandesal yung treble hook natin. Kumagat yung lapu-lapu eh. Yan. Nandiyan ba sila, sir? 10:01. That's yes. Kita nyo kasi yung banak ng mga master. Bilis matanggal. Pinainan ng pandesal eh. Yan mga master, oh. Pandesal Gaming.
Dali. Sabi ko eh. Ah? Wala ka. Lapu-lapu talaga kumakain ng pandesal oh. Grabe ka pa sa... <laughs> Ayun nga master oh. Kumain ng pandesal. Pangalawa na ito. Power. Kain siya ng pandesal eh. Sino nga master, dito sila oh. Ano kaya to? Hilaan nga natin ng lot. Dali. Dali mga master oh. Lapu-lapu. Peacock grouper. Ganda ng kulay eh. Grabe naman kapit. Grabe yung kapit ng oh. Ha? Hindi talaga siya matiis oh. Ayun, natamaan pa nga siya. Yan siya mga master oh. Bye bye. Dali. Mararamdaman mo kasi mga master kung kagat ng isda or yung sabit kasi pagkain ng isda may head shake siya. Kumbaga, yung rod natin nagba-vibrate. Ayan. Bago nila isabit. Pero pag bato kasi, pag bato, sabit ka agad yan. Pag hinto, hinto talaga. Hindi katulad pag isda, kumagat tapos isabit sa bato. Mararamdaman mo yan mag-vibrate tapos sisirit ng konti.
Dali. Dali pa nga oh. Dali pa mga master. Kaya ito. Barakuda. Uy, ano to? Kanuping? Kanuping? Kanuping mga master oh. Nagparamdam na isang kanuping. Reko. Catch na. Dali na naman. Dali na naman oh. Pangalawa. Isang spot. Kanuping ulit. Pero maliit ito. Ano nga sir? Liit. Yung kanuping na ano to, lapad. Dali. Dali pa nga oh. Dali pa mga master. Uy, barakuda pa nga. Uy, uy, ay, ay, ay. Nakawala pa nga. <laughs> Yan mga master, sumabit yung lure natin sa ano. Kaya siya nakawala. Tumalon. Tumalon siya, tumalon. Butit hindi bumaon yung hook. Dali na naman. Lah. Sabit. Klase. Lah. Ano to, damuhan? Kakadapo pa lang.
Dali. Sabi sa inyo mga master eh. May tumitira talaga dito eh. Ayan siya oh. Lapu-lapu. May strike na to kanina eh. Nabitawan lang niya. Malakas. <laughs> Sirit eh. Malakas mga masir. Grabe kasirit niya. Barakuda. Ano mga masir oh? Tunggaw. Tunggaw. Ikaw lang ba yung humila kanina? Grabe naman kalakas yun. Sure ba? <laughs> Parang hindi ako makapaniwala ah. <laughs> Lakas yun ah. Napaiyak yung... Ito. Wala na naman. Bigla lang nilang inaano mga masir, inablot. Tapos biglang mawawala na siya. Magagaan. Yan. Yan. Tinamaan ka no. Ay, snapper. Snapper pala. Kaya pala. Sagi-sagi lang. Abay. Mga snapper pala.
Kaya pala pag pinipitik na vibrate ka agad eh. Kumbaga napipitik nila mga master, hindi lang sila tinatamaan ng hook. Yan o, dali. Snapper na naman. Pero ibang snapper to mga master. Checkered snapper siya. Oh. Checkered. Wala natin. May malalaki sana sa inyo mga brother. Good sana. Yun o, magandang hapon sa inyong mga master. Bali tanghali pala. 1:35 ng tanghali. Update sa ating fishing. Ayan po, ang ating huli lahat. Mula kaninang umaga. Yan. 25 piraso. Yan po. Alright, kumuha tayo ng ilang pirasong lapu-lapu pang sigang. Tapos yung mga tiki kinuha natin. Lalaki ng mga tiki. Snapper tsaka isang kanuping. Yung sigaras tsaka yung mga barakuda. Ayan po. Yung nadali natin sa unang fishing
Yung January 2025.
para sa 2025. Yan. So, ayan. Maraming salamat po sa inyong suporta at inyong panonood sa ating video, ating channel buong 2024. Ayan, welcome tayo sa 2025. Maraming salamat po sa inyong panonood. At hanggang sa muli, abangan niyo pong ating sunod na video. This is Prince Pudidi Fishing. Ingat lahat. Fish on. God bless.